The Second Coming of Christ. Handa ka na? Teksto, Matthew twenty-four thirty-six to forty-four. Mga kapatid, ngayong araw na ito gusto kong pag-usapan natin ang isang napakahalagang katotohanan. Isang mensaheng hindi lang dapat nating marinig, kundi dapat nating paghandaan. Ang ikalawang pagbabalik ni Kristo. Marami ngayon ang nagsasabi, eh matagal na yan sinasabi, hanggang ngayon hindi pa rin dumarating si Jesus. Pero gusto kong sabihin sa iyo ngayong gabi, darating siya. At pag dumating siya, walang sino man ang makakatago. Basahin natin ang Matthew twenty-four thirty-six. Ngunit tungkol sa araw at oras na iyon ay walang nakakaalam, kahit ang mga anghel sa langit, kahit ang anak, kundi ang Ama lamang. Kaya kaibigan, kung hindi natin alam kung kailan siya darating, ang tanong ngayon ay, handa ka ba? Sa mensaheng ito ay may iwan akong tatlong punto. Unang punto, ang mga palatandaan ng kanyang pagbalik. Alam mo ba, bago dumating si Jesus, sinabi niya mismo na may mga palatandaan tayong makikita. Sabi sa aklat ng Matthew twenty-four six to seven, makakarinig kayo ng mga digmaan at mga balita ng digmaan. Magkakaroon ng mga lindol at taggutom sa iba't ibang dako. Tingnan mo ang paligid ngayon, may giyera, may gutom, may pandemya, may lindol, baha, kaguluhan, kasamaan. Lahat ng ito ay paalala na malapit nang bumalik si Kristo. Pero bakit niya ito sinasabi? Hindi para takutin tayo, kundi para ihanda tayo. Sa, sa, sa Luke twenty-one sa twenty-eight, kapag nakita ninyo ang mga bagay na ito, itaas ninyo ang inyong ulo sapagkat malapit na ang inyong kaligtasan. Kapatid, hindi ito panahon para matakot, ito ang panahon para maging alerto. Panahon para lumapit sa Diyos. Halimbawa, parang may bisita kang darating. Kung alam mong parating na siya, hindi ka naman tatambay lang, di ba? Maglilinis ka, mag-aayos ka, maghahanda ka. Ganon din dapat ang puso natin. Kung alam nating parating si Jesus, dapat handa tayo. Ikalawang punto, ang kanyang pagbalik ay tunay at sigurado. Alam mo, may iba nagsasabi, baka hindi na totoo yan, baka simboliko lang. Pero malinaw sa Biblia, si Jesus ay babalik, literal, totoo at siguradong mangyayari. Sinabi sa Acts chapter one ten to chapter eleven, itong si Jesus na umakyat sa langit ay babalik din sa gayon ding paraan. Hindi siya babalik bilang sanggol. Hindi siya babalik tahimik. Babalik siya bilang hari ng mga hari, Panginoon ng mga Panginoon. Basahin natin ang First Thessalonians four sixteen to seventeen. Ang Panginoon mismo ay bababa mula sa langit na may malakas na sigaw at ang mga namatay kay Kristo ay unang mabubuhay. David, Ani, Samay.
Isipin mo yan, kapatid. Ang langit ay mabubuksan. Ang mga patay kay Kristo ay mabubuhay. At tayong mga buhay aagawin kasama niya sa alapaap. What a glorious day! Kaya kung ikaw ay nasa Panginoon ngayon, hindi mo kailangang matakot. Ang pagbabalik ni Jesus ay hindi para katakutan, ito ay para ipagdiriwang. Halimbawa, parang isang ama na umalis para magtrabaho sa malayo, pero araw-araw, umaasa ang mga anak niya na babalik siya. At nang bumalik siya, anong ginawa nila? Niyakap siya ng mahigpit. Ganyan din si Jesus. Aalis muna siya, pero babalik para sa mga anak niya. Ikatlong punto, ang tanong, handang-handa ka na ba? Sa Matthew twenty-four forty-four, kaya't dapat kayong maging handa, sapagkat darating ang anak ng tao sa oras na hindi ninyo inaasahan. Ito ang matinding tanong, kung babalik si Jesus ngayon, handa ka ba? Hindi ito panahon ng bukas na lang. Hindi ito panahon ng pagtumanda na ako. Kasi sabi ng salita, darating siya sa oras na hindi mo inaasahan. Kaya habang may panahon pa, habang humihinga pa tayo, habang bukas pa ang pinto ng kaligtasan, ayusin na natin ang ating buhay. Ano ang mga dapat nating gawin? Manatiling tapat kay Kristo. Kahit ang mundo lumalamig, manatili kang mainit sa Diyos. Ibahagi ang Ebanghelyo. Hindi lang para sa sarili mo ang kaligtasan. Gamitin mo ang iyong boses, ang iyong buhay para iparinig sa iba. Mamuhay ng banal at may pag-asa. Araw-araw, tanungin mo, Lord, kung babalik ka ngayon, handa ba ako? Halimbawa ang bagyo, hindi mo alam kung kailan darating, pero kapag handa ka, hindi ka natitinag. Ganon din ang pagbabalik ni Kristo. Kung ang puso mo ay nakaangkla sa Kanya, hindi mo kailangang matakot. Para sa ating konklusyon, mga kapatid, darating ang araw. Natatahimik ang mundo, matitigil ang trabaho, mauudlot ang mga plano, at ang tunog lang na maririnig mo ay ang trumpeta ng kalangitan. Sabi sa Revelation twenty-two twelve, Narito, ako'y malapit nang dumating, taglay ko ang aking gantimpala. At pagdating ng araw na yon, hindi na mahalaga kung gaano karami ang pera mo, kung gaano ka kasikat, o kung gaano kakaganda ang bahay mo. Ang tanging tanong lang ni Jesus ay, Anak, kilala mo ba ako? Kaya ngayon, gusto kitang anyayahan. Kung hindi ka pa sigurado sa kaligtasan mo, kung nararamdaman mong lumayo ka kay Lord, ngayon ang tamang oras. Hindi aksidente na naririnig mo ito ngayon. Si Jesus mismo ang kumakatok sa puso mo.
Manalangin po tayo. Panginoong Jesus, salamat sa iyong pag-ibig. Salamat sa iyong sakripisyo sa krus. Patawarin mo ako sa aking mga kasalanan. Simula ngayon, tinatanggap kita bilang aking Panginoon at tagapagligtas. Tulungan mo akong mabuhay ng tapat at banal. At kapag dumating ka, Panginoon, nais kong matagpuan mo akong handa. Sa pangalan ni Jesus, Amen. Kaibigan, kung nanalangin ka ng panalangin yon, congratulations! Hindi ka na dapat matakot sa ikalawang pagbabalik dahil pag dumating si Jesus, hindi mo na kailangang magtago dahil siya ay babalik para sa'yo. The second coming of Christ is not the end, it's the beginning of forever with Him. Salamat sa panonood! Kapatid, kung na-bless ka sa mensaheng ito, huwag mong kalimutang i-like, i-share, at mag-subscribe para mas marami pa tayong maabot para kay Lord. Hanggang sa muli. God bless you and stay faithful.